Saan sila?
Ha?
Nag-order sila Lena eh.
Ayun na.
Oh, wala pa.
Wala pa?
<laughs> Babalikan ko na lang.
Balik ka na lang. Lapit-lapit lang eh. Babalikan mo?
Oo. Kaso ewan ko kung makapasok pa ako dito.
Ha? Buti nakapasok ka.
Parang kunyari delivery boy lang ako.
Pwede pa daw siya bumalik. Pwede pa siya bumalik.
<laughs> Sexy naman. <laughs>
Ay, marami. Isang kilo yan. Ang malalaki yan?
Hindi ko alam.
Ang dami niyan, sir. Sa'yo yan?
Hindi.
Hindi sa akin yan lahat. Isang kilo lang.
Hindi, may order to.
Ah, yung tambakol, pwede ba bumili ng isa lang?
Oo.
Isa lang piraso?
Isang isda? Oo.
Oo.
Kikilo na lang naman.
Oo, isang tambakol at saka isang kilo
Isang kilo yan?
May sobra yan, sir.
pusit.
Oo.
Bakit ganyan?
Ba't ganyan?
Walang plastic.
<laughs> Natulo.
Okay na yan.
Kanino yun?
Kaya mo kay Nanay Beth.
Ay, kakadaan lang dito ni Nanay Beth ah.
Oo. Ihatid ko daw doon.
Sa inyo kanila?
Oo. May sobra yan kasi may tubig eh. Wala akong barya.
Sa'yo na.
Magkano yung 195 sa'yo?
Uy, sa akin ano, isang kilong pusit tsaka isang tambakol.
Isang tambakol na. Isang piraso lang.
Si ano, si Ate Marife.
Babalikan ko rin. Nag-chat din sa akin.
Pagbalik na lang ang bayad para.
Ah, sige, message mo na lang.
Patid ko lang pa dyan.
Kaya Ate Maripe, isang kilo yata.
Hala, hala.
Aday! Nagpuswit! <laughs>
<laughs> Bakit di mo inano, dinoble?
Iwan ko dito kay Bacolod.
Ay, kay Bacolod din na.
Oo, kay Bacolod. Tinulungan ko lang naman siya.
Ay, baka ato.
Tira-tira pa mo pa.
Uy,